Era! Come home. Umuwi ka na sa atin.
Ayaw mo ba nun, Mati? You can play mommy with your favorite Lilet nang walang nangingialam. I'll go ahead.
Era!
Nagsumbong ka ba talaga kay Attorney Mer, Xyrene? We need to talk now. Asan ka? Magkita tayo. Now na. Pag hindi ka dumating, Xyrene, lilik ko sex videos mo. Kaya wag na wag mo akong susubukan.
Xyrene! Xyrene, sumagot ka!
Ma'am, okay na po.
Sundan natin si Inno, ha?
Sige, ma'am. Sige po.
Baka kung ano mangyari kay Xyrene.
Sige po.
So, hindi nyo na po itutuloy kasuhan si Ma'am Patricia?
Hindi na. Uh, let's just say na mas may importante akong dapat pagtuunan ng pansin. Um, there's Inno and...
Ano pong tungkol kay Inno? Eh, baka po makatulong ako.
May sinabi kasi si Meredith.
Ano pong sinabi ni Attorney Mer?
Kulit-kulit mo, no? Ha? Mag-usap nga tayo ng masinsinan.
Dito muna tayo. Patayin mo yung makina.
You know, you're really testing my patience, Xyrene. Kay Attorney Mer ka pa talagang lumapit, ha? Don't you know na si Attorney Mer, kaibigan ng parents ko? Si Attorney Mer pa ang nagsabi sa akin na nagsumbong ka. At hindi rin siya naniniwala sa'yo.
Hindi ganun ang pagkakakilala ko kay Attorney Mer.
Well, nagkakamali ka sa nilapitan mo.
Inno, please. Let's end this na. I-delete mo na yung mga videos ko.
No way! At kapag nagsumbong ka sa kahit na sino, maniwala ka sa akin, Xyrene. Makikita mo sarili mo nagba-viral sa internet.
Don't push me na makapagsalita na hindi mo magugustuhan, Inno.
Pinagsasabi mo.
Kapag hindi mo dinelete yung mga videos ko, sasabihin ko sa lahat, lahat ng sinabi mo nung lasing ka.
What? I don't know what you're talking about.
About Trixie Ingano. Sinabi mo sa akin lahat, yung totoo, yung nangyari sa inyong dalawa.
Yes, Inno. I remember everything you said tungkol kay Trixie Engano. Kaya kung hindi ka pa tumigil, sasabihin ko sa kanya ng lahat.
Ganun ba? Then do what you want. Gagawin ko rin yung gusto ko. I have copies of your photos and videos on my phone. Humanda ka. Sisikat ka na rin sa social media.
Please, Inno, wag. Maawa ka, please, wag.
Bitawan mo ako!
Nagmamakaawa ko sa'yo. Ayoko ma-expose sa social media, please. Baka ikapahamak to ng mami ko. May mami ka rin. Ayaw mo siya mag-suffer sa mga maling, maling, maling ginawa mo. Please, wag, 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 wag. Wag, wag, wag.
Good girl. Sige na, tumayo ka na. Kapag lumabas sa kung ano mang alam mo, lalabas din yung video mo, Xyrene. Hindi lang ako masisira. Ikaw din at ang pamilya mo.
Xyrene, okay ka lang ba?
Ano pang ginagawa niyo dito?
Narinig ko nag-uusap kayo ni Inno sa phone. Na magkikita kayo. Kaya sinundan kita kasi baka kung anong mangyari sa'yo. We have to call the police.
No, no, no. Please po, natatakot na po ako.
Ay, hindi ka pwedeng ipadala sa takot mo. Walang mangyayari. Lalo na kung may alam ka tungkol kay Trixie at Inno. Ano nga ba talagang alam mo tungkol sa kanila?
Hindi ko po alam kung paniniwalaan ko pa po kayo. Kasi sabi po ni Inno, hindi niyo po ako pinagkakatiwalaan.
No, that's not true. Pinagkakatiwalaan kita dahil pinakitaan mo ako ng ebidensya. You can also trust me.
Sorry po, pero hindi na po ganun yung nararamdaman ko po sa inyo. Kalimutan niyo na lang din po na lumapit kami ni ate po sa inyo. Sorry po.
Xyrene!
Sorry po.